So ito na, the moment of truth. So buksan na natin. Yo mga Lodi, dahil sa marami nagsabi na legit daw yung biogas sa plastic bottle, eh napag-isipan ko na ulitin ulit natin. At ang gagawin natin ngayon eh patatagalin natin ng ilang araw kasi ang sabi doon sa mga comment section ay dapat daw nasa pitong araw o mahigit pa. At ang gagawin naman natin ngayon ay yung pupo ng baboy. So dahil nag-viral yung video ko ano, kasi ang tinulad ko nga yung pinakita lang sa video na tuloy-tuloy lang yung kanyang ginawa at wala man lang siyang sinabi na iimbak muna ng ilang araw kasi ang kanya tuloy-tuloy at sinindihan agad niya, kaya yun lang din ang ginawa ko. So ngayon, gagawin natin yung mga sinabi nyo, kaya umpisahan na natin to. Kaya naman agad-agad akong gumawa mga Lodi ng kailangan natin yan. Gumawa ulit ako ng plastic bottle na paglalagyan natin ng pupo at ang ginawa ko sa pagkakataong ito ay sinelyuhan ko ng maganda mga Lodi. Pag nakasingaw pa yung hangin dyan ay pagkakaganda ng selyo ko diyan eh siya. <laughs> Yan o, ang dami kong nilagay dyan para walang kasingaw-singaw mga Lodi. Yan mga Lodi, kukuha na tayo ng pupo ano. Tama-tama fresh ito. Okay. At syempre, habang narito ako mga Lodi, syempre paliliguan muna natin yung ating mga alagang baboy para man malinis sila. At habang naglilinis ako mga Lodi, eto, shoutout nga po pala kina Martin Guerrero, June Red G. Mendoza, Carlo Damog, Dodoy Belga, Kel Monroe, Wilmer B. Bardon, B N C Ramirez, Mark Garcia, Robin Lagman, Nel Villanueva, Jet Espiritu, at ako si Mark ng Cavite. So mga Lodi, yung iba sa susunod na, maraming maraming salamat po sa inyo. Yung mga Lodi, eto na nga yung nakolekta natin. Yan. <laughs> Nakolekta talaga. So, ang gagawin natin mga Lodi eh, lalagyan na natin ng tubig. Yan mga Lodi. Yan. Para lumapot siya, no mga Lodi. Okay. Haluin natin hanggang sa lumapot siya para madali nating mailagay sa plastic bottle. Yung mga Lodi, siguro pwede na to kasi malapot na siya at magkakasya na siya siguro dyan. At atin ang ilalagay to. Okay, ilagay na natin. Yan, lagay na natin. Mga Lodi, at ito na yung ating pupo. Ano? So, ang gagawin natin ngayon, tatakluban na natin yung ginawa natin na pantakip dito at ating seselyuhan ng maganda. Okay? At yan na nga mga Lodi, pagkalagay ko ng ating takip, eh, akin pang nilagyan ng electric tape para hindi makatakas yung hangin o yung gas na ating makukuha. So yan mga Lodi, yan, diyan ko muna iiwanan yung ating yan ha, mga Lodi. So patatagalin natin yan ng hanggang isang linggo. Okay?
Bali ngayon mga Lodi, nuwebe, ano, so titingnan natin siya ng disasais.
So ito yung pang-anim na araw niya mga Lodi, yan. Bago natin buksan bukas, pinakita ko muna sa inyo at yan ang hitsura niya.
Mga Lodi, ngayon ang papitong araw nung ating pupo na iniimbak ng pitong araw, ano. So titingnan natin ngayon kung magkakaroon na tayo ng biogas sana. Okay yun, ano. Okay, kunin na natin. Mga Lodi, dito ko siya iniimbak. Yan. Ito siya mga Lodi, ano. Yung kalahati niya, di ba hanggang kalahati lang, naging ganito na yung pupo. Nag humilab siya, ano. Oh. Yan, sana meron to. Okay, kunin na natin yan.
Yo mga Lodi, ito. Ito na yung ating biogas. So, dati mga Lodi, kalahati lang yan. So, humilab na siya, ano mga Lodi. Oh. Ito na. Ang sistema natin mga Lodi, ito, di ba pag binuksan natin ngayon, pag wala pa rin siyang, hindi pa rin nag-apoy, wala pa rin gas, eh, ang gagawin naman natin, iintay natin hanggang twenty-one days kasi minapanood ako hanggang twenty-one days, ano. So, papakita lang natin yung mangyayari ngayong nakapitong araw. Okay? So, ito na, tanggalin ko na yung, mga Lodi, tatanggalin ko na. Kasi talagang isinilyo ko siya ng ayos. So, ito na siya mga Lodi. Yan mga Lodi. Ito na, the moment of truth. So, bubuksan ko lang siya ng kaunti. Sana mayroon to, ano mga Lodi. Okay, the moment of truth. Galing. Wala pa rin siya mga Lodi.
Sa una ay inakala ko talagang wala siya. Meron pala akong kulang na ginawa.
Ayun! Ayun! Ala! Mga Lodi! Lumakas yung apoy! Ala! <laughs> Ala, ibig sabihin meron, kailangan lang pisilin nito.
Yan ang nakalimutan ko. Kailangan palang pisilin para lumabas yung biogas natin.
Ala! So isa pa, dapat pala kandila yung ginamit ko.
Yo mga Lodi, sa pagkakataong ito yan, may kandila na tayo kasi ang hirap kanina, nakalighter ako, walang naghahawak, ano. So eto mga Lodi, dito natin sa kandila itatry. Tapos sana lang hindi pa ubos ang laman ng biogas natin, no. Kasi legit talaga siya mga Lodi. Kita nyo naman lumakas yung apoy. Ano, hindi naman yung lalakas kung hangin lang, eh mamamatay na yung lighter. Ano? So ito. Yan, sindihan muna natin yan.
Yan mga lodi, yan, butit mahina pa yung apoy. So ito na, the moment of truth. So buksan na natin. Dapat pala may pibisel. Yan mga lodi, oh. Oh. Lalakas siya. Oh. Uy, oh. Teka, at nahangin ng malakas dito sa labas. Nasa gubat kasi ako. Ala, mga lodi, naka-legit tayo. <laughs> Oh, ito pa. Teka muna, teka muna, nahangin lang yan, nahangin. No, mamamatay na siya eh, oh. Yan mga lodi, ito na, the moment of truth. Yan, okay. Oh, oh, mga lodi. Oh, oh, ang galing. <laughs> Oh, ha? May biogas na tayo. Oh, ang galing niya. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Naka-legit tayo mga lodi. So, legit na may biogas sa plastic bottle. Kaya lang ang kailangan natin kung paano siya kusan lalabas, dapat may ilalagay pa ditong iba. So yun ang ating aalamin. Okay. Yo mga lodi, try pa natin ang isa, no? So ito. Ang galing niya kasi kung hangin lang yun, mamamatay lang itong ating kandila. Ano? So ilapit ko pa. Okay, ito na mga lodi kasi pisngot na siya. Ubos na yung ating biogas. Ubos na siya. Naku. Yan. Nahangin kasi mga lodi, oh. Okay, ito na, the moment of truth. Pero hindi pala, tooth na talaga kasi gumana na siya. So ito na, pisilin ko na mga lodi, ha. Oh, kita nyo mga lodi, oh. Ang lakas. Yun, oh. Yun, naubos na mga lodi. Oh, kung hangin lang, <laughs> namamatay na yung ating, namatay na nga yung kandila pag hangin lang. <laughs> Ay, mga lodi, okay na okay siya. Nakagawa tayo ng biogas mula sa pupo ng baboy na inilagay natin sa plastic bottle. Okay siya. Pinagpawisan ako. <laughs> Yung mga lodi, napatunayan natin na meron talaga ang biogas na inil- pag inilagay sa yung pupo sa plastic bottle, nagkakaroon ng biogas, ano. So nagpapasalamat ako kay Nitram Guerrero, kay Martin Guerrero, ano. Legit na legit yung ating yan biogas mula sa plastic bottle, ano. So kasi yung unang video natin eh wala naman siyang pinaliwanag. So maraming maraming salamat sa inyo mga lodi. Naka-legit tayo, grabe. <laughs>